Resbak ni Kai Sotto kontra sa mga barakong import ng champ team. Thirdy Ravena at Kai Sotto rematch, yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Mula sa hindi naging magandang resulta kontra sa lowest team sa standing na Shinshu Brave Warriors ay tila isang wake-up call ito para sa kupunan ng ating pambato sa Japan B-League dahil tila imbes na sure win at maraming panalong makakalap ay kabaliktaran ng nangyayari. Kahit pa nga ang mga mahihinang kupunan na nakakaharap ng Yokohama ay laging natatalo ang mga ito. Kung kaya't ito sa kanilang 2 weekend game series ay dapat puro panalo ang makuha ng mga ito upang mas luminaw ang pwesto sa playoffs. Pero tila hindi magiging madali ito para sa team ni Nakai dahil ang makakaharap lang naman nila bukas ay walang iba kundi ang top-seeded team this season na ngayon ay champion ng Central Conference na San En Neo Phoenix. Tara't ating silipin ang mga posibleng manlalaro, especially mga import na magbibigay ng problema sa ating pambato at sa buong team ng mga ito ng Yokohama. Ang Phoenix ay may tatlong barakong import ng mga dating NBA player kung saan ay lahat ng mga ito ay balance at lahat ay may dalang mga malalakas na performance sa Phoenix. Ang una na nga dito ay ang 6'7" former Boston Celtics small forward na si Coty Clark, isang player na may dalang malaking tulong sa opensa at depensa ng San En. Pagdating sa opensa ay kumpleto rekado si Clark mula sa pag-atake sa basket, mid-range shots at even nga sa tres. Kaya all around ang banta ng player na ito sa depensa at opensa ni Kai Sotto sa laro. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Sunod ay ang 6'9" forward na dating nagpasiklab na rin sa EuroLeague na si Dave Dudes. Legit offensive player naman ang American big man na ito kung saan ay banta ito sa loob at sa labas. Maliban kasi sa pagiging pure shooter ay kaya ding makapagpalusot ng maraming opensa ni Dave sa ilalim kung saan ay ang pinaka-zone ng ating pambato sa laro. Kailangan i-upgrade dito ni Kai sa dalawang ito ang kanyang depensa sa labas na madalas nating makitang ginagawa ng spatan ng kalaban ng kamay nito. Ang huling import literal na makakabanggaan ni Kai sa magiging game na ito ay ang kanilang bagong international import na si Yante Maten, ang former Miami Heat forward. May lalarawan ng laruan ng big man na ito bilang barako sa laro. Gamit ang kanyang athleticism ay kayang dominahin ni Maten ang paint. Walang takot ito kung sumalpak kahit pa nga malalaki ang mga opponent. Kaya dapat maging maingat dito si Kai aside sa pagiging barako ay more on physicality ang laro ng import na ito. Muli ang sandatang tangan ni Kai kontra sa tatlong import na ito ay ang kanyang size at pagiging agresibo sa depensa at sa rebounding kung saan ay nakita natin nakaraan na tila medyo nawawala na naman ngayon. Pero hindi lang ang tatlong yan ang magiging sakit sa ulo ni Kai at ng Yokohama sa Phoenix dahil meron pa mga itong Pinoy Westbrook sa pagkatao ni Thirdy Ravena. Makikita sa mga laro ng Phoenix na iba na ang level ng laro ngayon ni Thirdy kung saan ay malaking banta na rin ito sa opensa at depensa ng mga kalaban. Idagdag pa natin dito ang bagay na sa lahat ng mga malalaro ng Phoenix ay si Thirdy Lamang ang nakakalam ng tunay na mga weaknesses ni Kai sa game. Kaya abangan natin ang magiging laban na ito ng San En Neophoenix versus Yokohama bukas.